And for today's video, ayan, nagluto tayo ng gulay. Dalawang klase lang yung ating gulay na niluto ngayon. At i-flex ko rin pala yung aking malahugis puso na pinggan. So ayan, bigay ko sa akin ng aking Auntie Susan. Pasalubong niya. So gagamitin natin ngayon pang plating natin sa ating gulay na makulay. So yung ating niluto ay kalabasa at saka talong. At dahil nakapag-sharon ako doon sa birthday party na aking pamangkin, ayan, meron tayong lechon. So yan ang pangsahog ko sa ating gulay na niluto. So ayan, mag-plating na tayo. Ayan, masarap po yan siya. Simpleng gulay lang talaga. Gisa lang, ahos, sibuyas, tapos may toyo, tapos yung ating lechon, at saka nilagyan ko din siya ng magic sarap para mas lalong sasarap yung aking luto. Ayan. So, swak na swak na to sa pananghalian o sa hapunan, mga kapatid. So, ayan. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. This is Sasha Moral Vlog and happy eating everyone. Ayan, malapit nang mapuno yung aking malapuso na pinggan. So, kudos to sa aking Auntie Susan dahil binigyan niya ako or binilhan niya ako ng dalawang ganyang klase dahil alam niya mahilig ako sa mga magkaibang design ng pinggan at ang kulay na yun ay perfect sa aking gusto. Thanks for watching and follow for more.